Alright mga amigos, official na po, kasado na ang sagupaan sa pagitan ni na Super Middleweight Undisputed Champion Saul Canelo Alvarez ng Mexico kontra sa undefeated number 1 contender na si Edgar Berlanga ng Puerto Rico. Ito po ay kinumpirma na sa social media ni Canelo Alvarez at ni Edgar Berlanga pati na rin ng PBC. Ang nasabing laban ay gaganapin sa Las Vegas T-Mobile Arena sa darating na September 14. Hatid ng PBC, Amazon Prime Video at DAZN. Pero sa kabila ng pag-aanunsyo ni Canelo ng kanyang laban, imbis na masabik ang mga Mexicano, eh marami pa rin pong nanglalait sa napili niyang kalabanin. Dahil maraming may ayaw ng laban na ito mga amigos, mas gusto ng mga Meksikano na labanan ni Canelo si David Benavidez, hindi po si Edgar Berlanga. Eh nahukay po yung mga dating video nitong si Edgar Berlanga nung nasa amateur pa, kung saan nagulpi ito ng kanyang kalaban. Yan po mga amigos, makikita nyo ang kaawa-awa ang sinapit ni Edgar Berlanga sa amateur kay Shirey Anderson. Patunay na wala naman talaga itong binatbat, sadyang pinababango lamang ang pangalan sa professional. Matapos ang 16 na sunod-sunod na knockout ni Edgar Berlanga. Kapansin-pansin kasi mga amigos, noong 2021, noong itaas na ang kompetisyon o mga kalibre na nakakalaban ni Edgar Berlanga sa top rank, eh 3 taon po itong hindi nanalo ng knockout. Pero noong muling manalo ng knockout nitong nakaraang buwan ng Pebrero, eh napakabilis pong ginawang number 1 contender ni Canelo itong si Edgar Berlanga. Kaya may mga haka-haka minanipula ang rankings. Kasi po kung pagbabasihan po natin mga amigos, ang tagal pong naghari nitong si David Morrell Jr. bilang WBA regular super middleweight world champion, pero never po siyang inutusan ng WBA na labanan si Canelo o gawing mandatory ni Canelo. Samantalang si Edgar Berlanga eh ginawang mandatory kaagad ng WBA noong maisipan ni David Morrell Jr. na umakyat na lang ng light heavyweight. Samantala sa iba pang balita mga amigos, idedepensa naman daw po ni WBA World Middleweight Champion Erislandy Lara ang kanyang titulo kontra kay former World Champion Danny Swift Garcia bilang undercard sa Canelo Alvarez versus Edgar Berlanga. Si Danny Garcia na may kartadang 37 wins, 3 losses with 21 knockouts ay huling beses natin nasilayan sa ibabaw ng boxing ring ay noong taong 2022 pa kontra kay Jose Benavidez Jr. Sa makatuwid ang 41 anyos na si Erislandy Lara, eh mas active pa po kay Danny Garcia sapagkat ito ay huling beses natin nakitang lumaban nitong nakaraang buwan lang ng Marso taong 2024, kung saan tinalo niya sa pamamagitan ng second round knockout ang bata ni Nonito Donaire na si Michael Serrapa.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.